So dito po, ito po yung tinatawag nating uh, tambal uling baging. Kasi sa mga kapatid nating tribo, sa kapatid nating uh, mga lumad uh, dito sa Davao del Sur, ito po uh, tinatawag na tambal uling baging. Kung napag-alaman natin sa Surigao naman pala, isa din itong, isa ito sa Lunas baging. Kaya so guys, uh, shout out nga pala. Ito nga pala ang tinatawag na sa atin ng uh, mga katutubo na ano, banag. So nagkataon po na may mga ano, may mga sumibol na ano kanyang laman. So mainam po ito. Ito po talaga ay pangpanormal na dugo, pangpanormal sa dugo. At ito din po ay nagagamit sa spiritual. Shout out guys sa lahat. So ito nga pala ang tinatawag na sinag-araw na kahoy. So ito yung puno niya at yan yung mga ugat niya. Ano, yung kulay brown. So ito yung matinik niyang katawan. At ito yung sibol ng kanyang ano. So ito po ang kapares ng tinatawag nating tambal uling baging. So mga tatlo or apat na pares nito, ito na po isang matibay na gamit para sa panggagamot sa mga kagat ng uh, makakamandag na ahas. Ayan. Hello guys, shout out everyone. So dito tayo sa pina, isa sa pinaka-crucial sa pagkuha ng isang halaman, isang bulaklak ng uh, halaman ng gubat na medyo crucial. Uh, alam nyo po, ito yung tinatawag na anipay. Yan. So, alam yan mga kapatid. Yan. Try kong kamay ko talaga ang kukuha. Yan. Ito bulaklak ng anipay. So ito yung pinakamakati na bulaklak uh, sa talang buhay na halaman ko. Isa po ito sa kadahilanan ng kinatatakutan ng mga engkanto o yung mga uh, maiti, uh, mga uh, makakaliwang likha. Ituturo po namin sa inyo ang pagkuha po ng galing sa baliti. So bakit nga ba kumukuha tayo ng galing sa baliti? Ganito po. Alam po natin lahat na ang baliti po ay talagang tina, uh, may mga naninirahan na mga uh, hindi nakikitang nilalang tulad ng mga engkanto, maligno, et cetera. Pero ang baliti po talaga ay uh, masasabi natin na likas na din pong ginagamit ng mga ninuno natin, lalo na sa gamot sa pilay o yun sa mga binat. At isa din sa sekreto, ang ugat ng baliti pag pinakuluan ay isa ding mainam na panumbalik ng lakas. Hello guys, isang mapagpalang panahon. Yan. So ito yung bulaklak ng bagakay. Ano, sa bigat na sa dami niya ng bulaklak, eh mutumba siya dito. Kaya kunin po natin para po hindi masayang. Yan. So may mga stock pa tayo na bulaklak ng kawayan, pero nakita natin to, sayang din po naman. Kaya tabag ko.
Yan, so yan, totoo bang may bulaklak? O yan na po. Yan ang kanyang bulaklak. Yan, so alam na natin yan. Ang bagakay, pag sabihin natin gamitin sa depensa, eh, ito po ay mainam po sa tinatawag nating depensa sa mga lumilipad sa gabi. Ito kasi ang pinakaunang uh, pangontra ng mga lumilipad sa gabi. At sabihin naman natin pag uh, sa panggagamot, ay nakakagamot din po ito. Pero mainam po ang bulaklak ng kawayan gamitin sa pagpalago ng buhay o di kaya pagninegosyo. Yan po. So, dito tayo sa pangatlong Biyernes na paghahanap ng mga singaw ng kalikasan, mga magagamit sa altar, sa larangang espiritual. Bawal po tayong kumain ng mga linutong pagkain. Pero pag sabihin natin bunga ng kahoy tulad nito, eh, nakakita tayo. So, pantawid gutom ito. Pwede po siyang kainin. Kasi hindi siya linuto ng tao. Yan. Ito ang tinatawag na peanut tree. Ang kaon po ito. Napa dito. O yan. Mga pag taga-bukid ka, abutawi ka, taas-taas ka. Oh.
<laughs> Lubot yung gibitaw.
Kinto. <laughs> Yan. So ito yung ano, survival natin. Kung papansin nyo din, mm, mas naguwang na. Mm. Parang siyang tinapay o ang lasa ay lasang mani. Survival muna tayo mga kapatid. Yan. So sa alintuntunin po kasi ng pangalap, hindi ka pwede kumain ng mga linutong pagkain. Mas piliin mo na huwag ka na lang kumain. Pero pag sabihin makakita ka ng prutas o makakita ka ng ano sa paghahanap mo ng gamit, pwede po. Ngani mo tamis, wala pa kaguwang ba? Wala pa mag-juice ang lasa. Yan. Kaon ka? Hmm?
Ang ka? Oh, di ka kaon eh. May blood May blood is baho ana.
Dara guys oh. Ito guys oh.
May baho lahi niya pa. Baho. Naglabad akong ulo na.
So, so sa mapagpalang araw, sundan mo lang kami oh. Yan. Hindi mo kamukaon, magkameraman lang ka. Yan guys. Mga hanap pa kayo.
May kalaban ako nga prutas di jud ko mukha.